What up, mga kabakyard? Yan, pauwi na naman tayo mga kabakyard. Kasi medyo gutom na. Tanghali na rin. Yan, may dala na naman akong galon, dalawang galon to. Para mamayang hapon naman. Lalagyan natin ng tubig para sa ating mga alaga. What up mga kabakyard? Magandang umaga. Gutom na, uwi naman tayo. Yan ang ating lugar dito. Ganda ng lugar oh. Mainit na nga eh. Masarap kasi magtambay sa manukan, magtingin-tingin ka, lalo yung mga manok mo na healthy, walang mga sakit. Talagang gusto mong tumambay ng buong mag-araw eh. Masarap mang pakiramdam eh. Daanan natin yung aso ko dito, bigyan natin ng tubig. Ayan siya oh. Ayan, bigyan natin ng tubig siya. Ayan, para makainom siya ng tubig. Ayan, dito na tayo sa bukirin ko, sa may kubo ko. Ayan, oh. Lakad na naman tayo pa uwi. Magandang exercise to. Katawan natin magaan ba? Kasi lagi tayong nasa lakad, pawisan lagi. Talagang yung mga pawis natin palit-palit ba? Pawisan ka ngayong umaga, mamaya naman hapon, pawisan ka na naman. Yan, sarap ng hangin, no? Oh, yung mga saging, oh. Woo! Sarap dito. Sana matapos na itong kubo ko. Sana magkaroon ng budget para malagyan ng bubong saka digding. Pwede na itong tulugan sa gabi. Itong kubo ko mga kabakyard. Ayan. Ibablog ko rin to mga kabakyard pag medyo stable na talaga tong ano na to, lugar na to. Kasi okay na to mga kabakyard, na paikutan ko na yung bakod. Napaikutan na ng bakod yan, pero kahoy lang siya. Kahoy at saka barbed wire. Yun, yung dating bakod niya, binuhay ko. Yung mga barbed wire, tapos kahoy, hinakutan ko ng kahoy lahat yan. Iba-vlog ko rin to sa inyo mga kabakyard. Share ko sa inyo yung paano ko binuo itong bukirin na to. Yan, ang sukal to dati, nung ano pa. Hindi ko pa nalinisan to. Grabe sukal to.
Ang laging nandito, yung mga baka, kambing. Ngayon nalinis ko, medyo maganda na. Ayan, presko pa ang hangin. Tapos may tanim ng mga saging. Nagtanim na ako ng mga papaya, mga oregano, saka yung panglitso na ano, tawag niyan. Ano? Tawag niyan, yung panghalo sa litson. Yan, marami na rin akong tinanim dito pa sa loob para magamit yan eh. Tangad pala sa amin sa Bisaya, tangad yan mga kabakard. Itong kubo ko sana magkaroon ng budget. Ano na lang to mga kabakard, kunting yero na lang to. Kahoy. Tsaka pangdingding. Gusto ko nga pangdingding dito yung ano lang, yung amakan basta para makamura. Ayan, tapos pag nagkapera, i-ano ko to, yung ipag-grass cutter para malinis. Ayan, paikutan yan pababa. Hanggang dyan sa baba na yan. Baba na yan, hanggang paikot yan, ganun. Paikot yan, may bakod na. Tapos dyan sa baba, ilat kasi yan eh. May ilat ba? May tubig na dumadaloy galing sa taas. Parang hindi ko na lang siguro bakuran kasi wala namang makatawid dyan kasi may malalim na ilat eh. Tapos may tubig. Tapos doon, unti na lang bakod. Pagayan. Tagos doon, tumbok doon sa may ilat. Ayan, kunti na lang yan. Tapos yun, dagdag na lang ng bakod. Naghakot na rin ako kahapon ng mga 40 na kahoy. Nanguha ako. Andyan na, naka-standby na. Siguro mamayang hapon, ano ko na yan. Iusok ko na, i-distribute ko na sa lahat.